For today's ganap nga ay gumawa nga ako ng lumpia na dadalhin namin ngayon dahil magsiswimming kami. Opo, you hear right. So yung aking, uh, yung ama ng aking anak ay nagyaya na mag-swimming dahil nga itong nakaraan ay nawalan nga siya ng oras sa amin. Nagtatampo na nga ako kasi nga wala na siyang oras sa amin ni Sarah. Kaya babawi daw siya sa amin. So pinagbigyan ko na guys. Nang makarating nga kami guys, ay medyo umaambon-ambon na nga dito sa Netherlands guys. Dahil nga puro ulan na naman ngayon na, dahil mag-winter na nga. And guys, dito sa Netherlands ay uso talaga dito ang mga indoor swimming pool. Dahil nga puro ulan at malamig, lalo na kapag December yan guys, no? Swimming talaga, indoor swimming talaga naiisip naming activities para sa mga anak ng, sa anak namin guys. Dahil si Sarah mahilig naman talaga sa tubig. So ayun na nga guys, makarating nga kami uh, after nga mag-swimming, ang bata gininaw na guys. Medyo napagod nga dahil dalawang oras din kami naglangoy-langoy. Yung totoo, kami talaga nila ang nag-enjoy. <laughs> Si Sarah nga kasi guys ay uh, pinagamit lang namin nagsalbabida guys para kahit sa malalim ay nadadala namin siya. May mababaw naman dito. Kaso hindi fun para sa amin ni Lane. Kaya, <laughs> kaya dinadala talaga namin si Sarah sa malalalim. Pero may salbabida naman. Nung makagayak na nga kami guys, pauwi ng bahay, ang bata ayaw pa umuwi, gusto pa ata mag-tour. So ayan na nga, ang bata, hinayaan nga muna namin saglit. Sabi ko kay Lenny, ikaw na magdala kay Sarah. At baka yan ay magdrama sa akin. Kinagabihan nga, ay tinulungan ko nga itong aking biyanan sa uh, paghuhugas ng plato. Kasi guys, wala kaming uh, dishwasher dito. So mano-mano lang yan. Saka na pag may bahay na tayo. So ngayon, tiis-tiis lang muna. So gabi na nga yan, and after, katatapos lang namin kumain at uh, hinugasan kagad namin yung plato namin. Siyempre, wala naman kami katulong. Uh, hindi kami kayamanan. <laughs> So mga hampas lupa kami guys, charis. So ayun ang ano, uh, ako tagapuna siya na ang nag, uh, eh, naghugas guys. Dito guys, isang balawan lang. Yun na yun, hugas at saka sabon. <laughs> At meron nga palang binili sa akin ng aking biyanan. Napakasweet talaga ng aking biyanan. Binilhan ako ng pinya. Binilhan din ako ng talong. At saka ano ba to, mga onion string and mushroom guys. So nabili niya lang daw yan ng three euro lahat-lahat guys. O, nakamura na naman kami for today's video.